Dad,
You know.
are you busy? Pwede ba kita makausap?
Well, binabasa ko tong investigative reports. Disappointed ako dahil hindi pa rin natin nalalaman kung sino talaga ang nagplant at nagpa-reprint at kinalat lahat ng mga tickets.
So, Dad, naniniwala ka din na inosente si Maki?
Well, you know, this past few days, no, pag-isip-isip ko, bakit niya ilalagay ang mga tickets sa loob ng kanyang bag? This is evidence against him. And of all places, bakit sa supermarket natin? Ando dun lahat. Baka nga na-frame up siya.
Well, I admit, Dad, bias ako pagdating kay Maki because alam talaga naman ni Gerald na hindi niya magagawa yun.
Oh, nga pala, maraming salamat dun sa damage control na ginawa mo. That's good for our PR. Pero kailangan malaman natin kung sino tong kriminal na to. Gusto kong malaman kung sino nagloko sa akin katulad ng ginawa ni Jun sa akin.
Dad, tagal na ng galit mo kay Jun. Isn't it time for you to let that go?
Never.
Sinong inaantay mo dito sa labas? Ako? Joke lang. Alam ko namang si Gina eh. So, kamusta na kayo? Pinuntahan ka ba niya? Ano, nagkabukingan ba?
Ano naman ba yung mga hirit mo, Betsy, ha? Pwede ba tigilan mo ako?
Kahit na ilang taon pa yon. Halos makulong ako dahil sa ginawa ng gago na yon. Halos nagkaluhod-luhod ako sa mga pinag-uutangan ko. Na-disappoint ko mga parents ko. At halos wala akong malapit ng kaibigan. Si Jun dapat yon.
So, if ever magkaroon kayo ng chance na makita siya, what would happen, Dad?
Mas gugustuhin ko makita siya nakakulong. Never ko siya papatawad.
Ito naman, galit agad. Di ba dapat ako nga yung magalit? Baka akala mo nakakalimutan ko na yung ginawa ng mahadera mong nanay sa nanay ko.
Ano nagsasabi mo? Ano nangyari?
Ano, tanga-tangahan lang? Nabuking ni nanay na may jowa yung nanay mo.
Betsy, pwede ba? Yung bunganga mo. Baka may makarinig sa'yo.
Eh, bakit totoo naman ah? May jowa yung nanay mo. Bakit sino ba yun? Ganun ba siya ka-importante na tipong makikipagbardagulan yung nanay mo sa nanay ko? Akala mo naman, asawa. Teka, ibig sabihin, tatay mo yun?
Pero, patay na yung tatay mo, di ba? Sino ba yun? Sino ba yung lalaki na yun na pinapatuloy niyo sa bahay ninyo? Bakit balot na balot siya sa misteryo? Top secret spy ba siya? Kaya hindi pwede malaman?
Hilig niyo talaga mag-imbento, no? Kung sino man ang nakikita niyo kasama ng nanay ko, bahay niya yun. Buhay niya yun. Kaya sabihin mo sa nanay mo, tantanan niya nanay ko, ha?
<gasps> Alam mo, Gerald, napapaspeech ka lang ng ganyan pag defensive ka, pag guilty ka.
Ang dami mong alam.
Talaga, madami akong alam. Kahit mga nunal sa kasulok-sulukang parte ng katawan mo, alam ko. Ex-girlfriend mo kaya ako. At kitang-kita sa mukha mo pag may tinatago ka, pag nagsisinungaling ka. Parang ganyan. May ayaw kang ipaalam sa akin. O ano, umiiwas ka kasi natisod ko yung totoo? Ano ba kasi yung sikreto na tinatago niya ng nanay mo?
Alam mo, Betsy, madalas pinagpapasensyahan kita. Pero huwag mo ko sagarin. Winawarningan kita, pati na rin yung nanay mo. Huwag mong panghimasukan ang buhay namin dahil magkakagulo tayo.
<laughs> Gulo lang palang dala mo eh. Ako, gera at pasabog. Oras na malaman ko kung ano yung tinatago ninyo. <laughs>